Pauwiin na lang sa China si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian.
Mismong Senate President Juan Miguel Zubiri na ang nanawagan kay Pangulong Bongbong Marcos na pauwiin na si Chinese Ambassador Huang Xilian.
Namumuro na talaga yung ambassador ng China, lalong-lalo na sa Senado.
I've always said a bigger coalition is a better coalition. Kung natitrigger ang China dyan, edi tigilin niya yung mga ginagawa niya sa atin.
Eh, basta ako sa kanya, pag nakita ko siya, di, ambassador, wait sala, ipuhawa. Para maintindihan niya ako.
Dapat nang sipain pabalik ng China si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian. Ito ang sinabi ni Senador JV Ejercito. Giit ng senador, sa halip na makatulong, lalo daw nitong pinalalala ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China.
Siyempre, bilang Pilipino, nakakainit ulo. Kaya minsan nakapagsasalita ako na sabi ko nga dapat umalis na itong China's ambassador dahil ang reason ba't ko sinabi yun, sa halip na siya yung mag-pacify, maging tulay, maging bridge for us to be able to talk, eh ano pa eh, nakakasama pa, no? In fact, we had an executive session just yesterday with the Chief of Staff and the defense officials. Napag-alaman ko nung nagkita raw sila sa isang okasyon eh, inano pa raw niya si Chief of Staff, "Stop provoking us." Eh sila nagpo-provoke sa atin, di ba?
Yeah.
Grabe. So that was, I think, yun yung start na nung nag-post ako na Chinese ambassador should go away.
Yes.
No? In Chinese, kasi marunong mag-China eh. Wei chala, wei chala, umalis ka na, <laughs> sabi ko.
Hindi raw inakala ni Senador Ejercito na may mga Pinoy vloggers na pro-China na mangbabash sa kanya sa pagtutuligsa niya sa pambubuli ng China. Dahil daw dito, mas lalo siyang maninindigan sa pakikipaglaban para sa teritoryo ng Pilipinas.
Ang hindi ko lang talaga natansya, hindi ko rin sukat akalain, because in these kinds of circumstances, Aris, sa ganitong mga sitwasyon, I expect that all Filipinos would rally behind, no?
Yes.
Tayo binubuli ng isang superpower, in this case, ang China. Dapat bilang Pilipino, nagkakaisa tayo.
Yes.
Siyempre, yung Coast Guard natin, Navy, mga mangingisda, nakakainit ulo pag nilalaman mo. Ang hindi ko natansya, meron palang mailan na pro-China sila.
Yes.
Nagulat ako doon na ito yung mga nagbabash sa akin, mga vloggers. Kakilala ko na sila, pero hindi ko na lang, hindi na lang, no?
What would you name them?
Pero alam nila kung sino sila.
Okay.
Alam. Makikita mo naman sa social media, sila ay active na mga pro-China.
Sa mga
Marami-rami rin sila eh. Mga isang grupo sila, no?
Yes.
Na mga dati ng aktibo sa dating administrasyon.
Okay.
Pero siguro sila yung tinap naman ng Ng China to help them. Ang ano ko, ang suspecha ko kasi rito, Aris, which I think that even the defense officials confirm, that there is a destabilization effort na the China is also funding kasi nga because of our issue with the West Philippine Sea, ang perception nila si Pangulong Bongbong Marcos, our government, is nag-shift. No, dati pro-China. Ngayon bumalik sa traditional allies, United States, Australia, Japan. So, and EU, you know? So parang ang feeling ko, itong China, since ang feeling nila bumabalik sa Western allies, ginugulo nila ang Pilipinas and they're the ones funding, no, sa initial intel reports, itong mga pro-China na mga media and social media personalities, which is not far-fetched kasi nga para magawa nila yung ginagawa nilang pag-annex o pagkuhan, pagsakop doon sa mga teritoryo natin, territorial seas natin, kailangan nila tayong guluhin dito internally.
Dahil daw dito, mas lalo siyang maninindigan sa pakikipaglaban para sa teritoryo ng Pilipinas. At hindi niya uurungan ang mga vloggers na pro-China.
Ang sa akin naman, I will not back down because I know that I am fighting for what is right. I am fighting for our territorial integrity. I am fighting for our sovereignty. 'Di ba? Hindi naman tayo papayag na kumbaga parang yung bahay mo yan o yung bakuran mo eh kinukuha ng kapitbahay mong malayo, sinasakop. Siyempre hindi ka papayag, 'di ba? It's our sworn duty as a public official to protect and fight for our sovereignty and territorial integrity. Siyempre, kinukuha na nga yung lupa natin, alangan namang ano lang tayo, wala tayong sasabihin, di ba? At hindi natin i-denounce o i-ano ang China, no? Hindi tayo magsalita laban sa China.
Buwelta pa ni Ejercito sa mga pro-China media at vloggers na nagsasabi na wala umano siyang utang na loob kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Every time we see each other until now, lagi sinasabi niya sa akin, "JB, alala, tayo, magkaibigan tayo, alalahanin mo yan." Lagi niya sinasabi sa akin yan. So, my respect and my friendship with President Duterte has not changed, no? Ang hindi ko lang talagang masikmura ay yung mga ibang supporters niya na ngayon ay aktibo dahil sila po ay pro-China. Yun po ang hindi ko Sila po ang hindi ko kasundo. Si Pangulong Duterte, kami po ay magkaibigan. Just to clear, no? Kasi pinalalabas nila, wala daw ako utang na loob, inaaway ko. Hindi po, kahit kailan, hindi ko inaway si Pangulong Duterte. I have always respected him and I always regard, I've been grateful sa kanyang suporta sa akin. Lahat ng takbo ko sa Senado, sinuportahan po ako ni Pangulong Duterte and I will never forget that. Ang hindi ko lang talaga kayang sikmurain, yung kayang ibenta ang ating bansa, no? Magpo-pro-China sila, kakalimutan mo ba yung pagka-Pilipino? Yan ang hindi ko po kaya. At yan ay titindigan ko. Di baling i-bash ako ng bash dahil alam ko tama ang aking pinaglalaban. Pinaglalaban ko yung teritoryo natin, ang soberenya natin.
Banat naman ng Makabayan Bloc sa Kamara, walang active measures na ginagawa ang PCG at Philippine Navy, kaya patuloy ang pagdami ng mga barko ng China sa WPS. Aminado ang senador na hindi natin kayang tapatan ng China, pero may ginagawang paraan na daw ang gobyerno.
Well, alam mo, Aris, we have to be realistic. We're a third world nation. Hindi naman natin kayang tapatan ang China in terms of military strength, di ba? We may purchase 12 new supersonic jet fighters. They will have about 300, no? Maaaring bumili tayo ng ilang, sabihin na natin, isang dosenang bago mga Navy vessels, frigates, and other Navy, in other vessels. They will have about 100 or 200. So superpower sila eh, di ba? We're only a third world nation. But I think we just have to stand up and gain the respect. Ang Vietnam po, kahit na third world, pumapalag, di ba? But we have to, on our part, hindi kami punay kuda. No? Quietly, we are doing our job in the Senate every budget season. We are trying to augment, supplement, and add to our AFP modernization na matagal nang na-stall, no? Kasi nga, lagi na ba naka-cut, nadadala sa iba. Pero this time around, because of the West Philippine issue with the Senate President Migz Zubiri, kami po ang magkasama dito, dinadagdagan po namin, no, ang Navy, ang Coast Guard. In fact, in our parliamentary visits, yung official visits namin in France, in Spain, sumaside trip kami ni Senate President Migz Zubiri, sinamahan ko siya. We are looking for possible suppliers, yung magandang package, no, for our Navy, for our Coast Guard. Pumunta kami ng Nung nasa Paris kami, bumiyahe kami ng Normandy, which is about 3-4 hours away. 8 a.m., umalis kami, nakabalik kami ng Paris, 2 a.m. Tinignan namin yung mga vessels, submarines, at iba pa na pwede nating kunin para sa ating pong Navy and Coast Guard.
Kaugnay daw nito, giit ni Ejercito na nakakasa na ang full modernization ng AFP na nakasentro sa external defense.
With the instruction of the Senate President also, na talagang buhusan ang Coast Guard at ang Navy. No, talagang tutulungan namin sila na ma-achieve yung Horizon 3 sa modernization, which is external defense na. Shift na tayo eh. No, so, yung si China, nako, hindi nyo lang alam, may mga missile na tayo, submarine, lahat. No? Later on, air, hindi, okay lang. Hindi ko sasabihin, pero at least, matatakot na silang pumunta rito basta-basta. Hindi pwede yung basta-basta na lang. We will have our defense system that to protect our country.
Malaking tulong din daw na may kaalyado tayong bansa gaya ng Amerika.
I think we have to maintain that independent foreign policy. Kasi ina-accuse na nga tayo ng China na pro-US, hindi tayo pro-US, no? That's why we have EDCA sites para sa mga joint military exercises because they are bullying us, sa tingin ko ah. Kaya naman yan ang sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, yung inaroro siya ni Xi Jinping, nagkausap sila sa ASEAN, bakit yung sabi niya, EDCA sites dumadami, concerned sila. Eh, sabi niya, because you are also getting our territory. Sabi niya, but if you step back, return our territory, we will also give up the EDCA sites. Ganun lang yun eh, give and take, di ba? Eh, hindi naman natin, sa totoo lang, hindi naman natin kaya talagang laban tapatan ng superpower. So we need all the help that we can get from US, from Japan, from France, EU, Australia, lahat ng willing tumulong sa atin eh. Kasi sa ginagawang pambubuli sa atin. So, yun po, I can understand the logic of the president. Bakit niya pinayag yung EDCA sites? Kasi nga, kinukuha yung teritoryo natin China. Pero sabi niya kay Xi Jinping, if you step back, ibigay niyo yung teritoryo namin, yung EDCA, we can let it go also. Kumbaga, give and take tayo.
Sang-ayon rin si Ejercito sa Joint Patrol ng Philippine Navy at US Navy sa West Philippine Sea.
Sabi ko nga, we are a third world nation. Hindi naman natin kayang tapatan ang China. Superpower sila eh. So, I think it's good now that our government is, our armed forces is having joint patrols with the right-thinking nations, no? Yung ating mga traditional allies, hindi lang US. Sinasabi, tuta tayo ng US, hindi po. Australia, ay nandyan, nag-joint patrol tayo with Australia, with Japan, who is one of our closest allies, hopefully South Korea, may EU rin, European Union, Australia, and the United and US, no? So, ang tingin ko that we have to strengthen our relationship with our traditional allies and right-thinking nations. Kasi nga, there's strength in numbers. Ang isa pang dapat natin gawin, yung mga Southeast Asian nations that have territorial disputes with China, no? Vietnam, Indonesia,
Malaysia, Brunei, Brunei.
Malaysia, Brunei, and now India with the new 10-dash line na pumapalag na rin India. Tayo dapat magsama-sama to ensure freedom of navigation. Kasi ilan yung dumadaan dyan, yung ekonomiya natin dumadaan. Paano kung kinontrol na ng China po yan? Di ba maapekto ng ating mga sea lanes, no? Yung maapekto ng ekonomiya natin, ang world economy, I think one-third or even more, one-third of the world's economy yung mga ay maapektuhan dahil nandito na sa Southeast Asia ngayon ang growth, no? So, yun lang naman atin eh, yung to ensure the freedom of navigation in that area.
Samantala, pinanindigan ng senador na hindi ang kanyang ama na si dating Pangulong Joseph Estrada ang nangako sa China na aalisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Eh, that's inconsistent kasi siya nga ang nag-utos na ilagay ang BRP Sierra Madre doon to mark our territory kasi nga na yung intel report that came to him, eh talagang madalas na dumadami na yung nagiging ano ni activity ng Chinese militia vessels and Navy at that time. Kaya nga he was the one who, sa alam ko yan eh, siya yung nag-utos talaga ma-ground yung BRP Sierra Madre to mark our territory and to use it as a temporary base. Kaya nga tayo may Philippine Marines doon. So, imposible naman na siya na nga po ang naglagay, eh siya rin po ang magsasabing may commitment to remove. So, doon pa lang nagsisinungaling na itong China. Dapat yung permanent, ano na, maging permanent ano na natin, station. Kasi the reason why he had that grounded there to mark our territory. Kumbaga, whatever they say, panahon pala ni President Erap, at least siya gumawa ng paraan para imarkahan yung teritoryo natin. Hindi nga lang na-follow up ng mga sumunod na administrasyon. Dapat by now, permanent base na yon para Sabihin na atin tong teritoryong ito.
Para kay Ejercito, dapat magdahan-dahan sa panawagan na tanggalin ng Chinese Embassy sa Pilipinas at i-boycott ang Chinese products.
Well, tignan mo natin. Actually, kasi biggest trading partner na China, pero we have to be prepared for the eventuality. No?
Bukod sa pang-aangkin ng teritoryo at pambubuli, may personal na hinaing ang senador sa China.
Alam mo, isa sa mga sama ng loob ko sa China, as I mentioned earlier, isa sa mga advocacy ko talaga, infrastructure development. Yan ang tingin ko talaga magpapasigla ng ekonomiya natin and spread out the development. Yung Japan po, nag-commit North-South Commuter Line. I was a witness kay Prime Minister Abe, kay President Duterte, nung kinumit yan. Ngayon po, andyan na. North-South Commuter Line. Subway system, nandyan na rin. No? I mean, it's already in progress. Yung China, dahil nga po malapit si President Duterte, Mindanao Railway System, di ba? Binigay sila, pati yung South Long Haul, yung Bicol Express going to Bicol. Ano po nangyari? Hindi nila tinuloy. Nakatiwangwang. Kaya yan ang isa sa mga sabi ko, napakahirap magtiwala din sa China. Hindi sila maayos kausap. Di ba? By now, sana yung South Long Haul, kailangan natin yan. Di ba? Eh, tamo yung Bicol. Bicol Express nga yan eh. Eh, alam ng tao eh, pagkain na lang. Dapat yan matuloy. Ang Mindanao Railway System, we need that for peace and progress in Mindanao. That's our richest island. Especially with the decades long of revolution, secessionist movement, kailangan natin ng infra development doon. Anong ginawa po ng China? Di ba? In-install nila yung Mindanao Railway System, nakatiwangwang. Di ba? South Long Haul, nakatiwangwang. Yung North Rail noon, nakatiwangwang. Lahat iniwan nila eh.
Naniniwala si Ejercito dahil ito sa problema sa political at economic stability ng bansa dahil sa mga umuugong na destabilization plot at bangayan sa politika.
Well, marami na umalis sa China, dapat mahagip po natin.
Sayang.
No? Sayang. Marami pumupunta ng Vietnam, ng Thailand. Dapat sa Pilipinas yon. Kaya lang with this ongoing political bickerings, mudslingings, that causes instability, talagang nakakalungkot. Marami doon sa mga dapat napunta sa atin, napupunta sa iba. That is why I am really against any destabilization, any political bickerings at this time, because We will never achieve that political stability and economic stability.
Yes.
Di ba? Kailangan natin yan ngayon eh. Sana, salit na sa atin sana, pumasok yung mga umaalis sa China, napunta sa Vietnam, napunta sa Indonesia, napunta sa Thailand. Di ba? So sana naintindihan niyo bakit very, ano ko talagang sensitive ako about this.
Send it. Yeah.
Nanghihinayang ako sa opportunity. Nakakalungkot dahil doon sa ibang naghahanap buhay para sirain lang ang administrasyon, ang sinisira nila ang ating bayan. Na sana dito na nag-i-invest, napupunta pa sa iba dahil sa kanila pong kagagawan. First of all, I will really fight any destabilization because based on our history, hindi po ito nakabuti sa ating bansa. No? It will take a while before our country can recover economically and politically every time there's a coup d'etat. On hindsight na lang, yung nangyari sa father ko, di ba?
Yes.
2.5 years lang siya. But he was the legitimately elected president of the republic. He was given the mandate. Nagkaroon ng kudeta, Gloria Arroyo takes over, naging 9 years pa. But in all of those 9 years, ang hirap ibalik yung confidence ng foreign investments, ng business community, kasi nga yung regime will always be in question. The administration will have legitimacy issues, di ba? So yun ang magiging problema. And I think it took more than a decade bago tayo nakabawi, maibalik yung kumpiyansa sa ating bansa. And that's what we really need out right now.
Hindi rin daw makakatulong sa bansa ang bangayan ni VP Sara Duterte at House Speaker Martin Romualdez.
Eh, kilala ko man sila pareho, nakasama ko rin. Ako, appeal ko lang mag-ceasefire muna.
Okay.
It's too early in the game. No, we still have 5 years. 1 year pa lang tayo halos. Again, there are a lot of problems that we have to solve. There are a lot of challenges that we have to surmount. Ang dami natin problema. High cost of electricity, poor infrastructure, ano pa ba? Peace and order, food production, yes, calamity.
Calamities.
So, sana ito muna ang pagtuunan natin pansin. Magtulong-tulungan muna natin ang mga ito in the next 5 years, di ba?
Yes.
Kasi kung mauuna yung political mudslinging, bickering, that causes political instability and it will definitely affect our economic stability as well.
Mahal natin ang bansa natin. Pagtulong-tulungan natin ayusin ang problema nito. No? Kaya nga hindi ko na pinapatulan yung mga nagbabash dyan this early na palitan si BBM. Wow, that will cause a lot of instability. No? Siya po ang binigyan, sabi ko, kahit di ako kasama nung partido nila noon, he was given the mandate by the Filipino people. May kontrata yan, di ba? So, suportahan natin. In the same way that I was given the mandate, kahit po mag-isa ako, hindi ako part ng unity team, pero we were all given the mandate. So let us do our best to solve all the problems and challenges.
Sa kabila ng lahat ng ito, nais ni Senador JV Ejercito na maging masaya ang pagdiriwang ng Pasko at maging maayos ang susunod na taon para sa lahat ng Pilipino. Dindo Flora para sa Strictly Confidential.
To PilipinasToday, maligayang Pasko, manigong bagong taon. Let us hope for a better year next year, in the coming years. Pagdasal natin na mas gumanda na ang sitwasyon ng ating bansa. Merry Christmas and Happy New Year!